Hey! Okay. Gar, maliga nang hinahamon kasi. Mawala na akong trabaho pa. <laughs> Puka muna ron! Pagod ka Ay! Hey, hey! Wala na to? Wait lang, wait lang, wait lang. Oh, oh. okay, papa ko ah? Ah! Oh, tak! Sabi ko sa'yo eh. Sino kalaban? Sino to kalaban sa'yo? Sigat daw yan ngayon doon. Ay, sigat ako. Sige, labanan ko yan. Wala na to? May mo ko wala ng trabaho? Wala ka sa'yo dito. Ano po, ah, uh, hiring po ng videographer, photographer. Kung ano po, ah, uh, marunong kayo mag-photo, video. Hiring ko ako ngayon na. Sino sino to ano sa iyo? Sigat daw yan ni Idol. Ay sigat! Sige, labanan ko yan. Golong naman. <laughs> like father like son. Paano oh, pa oh, kaya sa Bigol pa? <laughs> Patay ka na mag ngayon ka magpupugian sa akin. <laughs> ay! Anong ay ay kaya ikaw so, ay ay ka na ay. eh. Sino mo yung bato? Tak, hindi mo natatanong. Napakagaling natin dito. Nagsama ka pa ng tatay a mo. Tawagin mo yung lolo mo. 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 Ano yan? Eight balls lang. Ganito. Natalo oh. siya. Photographer, videographer, editor. Oh. Hiring na ako ngayon. Hiring na rin ba ako ngayon ng isang cameraman? Eight balls? Eight balls. Jesus ilaban mo. Pikit <laughs> pa ako ganyan, oh. Oh, eh. hey! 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 yan. Ilalaban kita na kasi tanga ka eh. <laughs> Kung hindi ka tanga, wala tayo dito eh. Sige, pagbigyan mo na. Ako na magbibreak. Ganyan, ganyan. na. Naku, mukhang sanay na sanay! Nagkaganti kita na, tanga ka eh. Kailangan ko pa ng triangulo siya, kamay-kamay lang. Patay <laughs> na lang, may pumasok! Wala! Wala! Wala pumasok ko! Oh. Wala, tanga rin pala ako ngayon. <laughs> like father, like son! Paano pa kaya sa Beagle pa? Sulid siya, sulid! Sulid. Alam mo yung sinulid? Sulid. Pag nilagay mo yung karayom, may sinulid. Ay! Ako oh, pinanak, ah. ang galing. Ang ganda pala na itong kalaban mo. Tapos galing. Tininervis yeah. ako. Eh, pinagbigyan mo lang pa. Pinagbigyan mo, mo lang Ako na! No. Teka no, si si lang <laughs> si po, teka Sorry, parang sira. Ay! Ayan ako! Nakdinaw mo! Nak hindi kakabahan ako sa kanya? <laughs> Kasi ang ganda niya May eh. mo? May battery? <laughs> May battery? Oo. Off Wala na. Okay na. Battery operator dyan? Kaya na nak. Patay na yan nak. Sabi ko sa'yo. Walang ganda-ganda sa akin nak. Yung nanay mo, walang ganda-ganda sa akin. Ganyan-ganyan yan nak eh. Tapos inuwi ko. Tapos. Ah, wala siya. Ay, wala

kita! Yari ka talaga sa akin! Uuwi kita pag nilalo kita! Ay, grabe! yung kaya mo! Ay, wala! Discrash! <laughs> Discrash na! Panalo na tayo! Go, Dad! Go, Dad! Oh, puto! Awala! Nak, para sa'yo to, Nak! Sinasabi ko sa'yo, Nak! Bago po po kasi naging hammer man to taga Tisa to ng mga tao sa kanila. Nak para sa'yo nak para sa, nak para sa to ha. Oh, that... Tangen hindi tayo pamilya ng tanga. <laughs> ayun, ako. Oh, ayun na Ha. Wala kayo no. Oh! Hoy, shoot na wala. na. Mag na wala. kayo naman man turukan. Nulak lang ako. Sige tira. Ikaw na, sablay. Eh. Oh, yun lang, ilakabaan na siya lang. Napugian ba? <laughs> Gusto mo sa inyong natong 4, mas dito, ulog na yan eh. Sige. Okay. Ulog na yan. Hindi <laughs> <laughs> sila, pamilya ng pamilya sila na mayabang. Dak, panoorin mo to ah. Hello, Dad. Pasok yan eh, pasok sana eh, may ina lang. Pasok sana yan lang eh. May ina po. <laughs> oh. Binigyan tayo ng pamilya. Hoy! Oh! Ayun yan! <laughs> oh! Ayun yeah. Isa na lang. Pag tinanong kita, uuwiin kita! Siya <laughs> 8 pa pala siya. <laughs> Uy, tama na. Tsango. Game! Uh, boss, namumunta ka niya. Eh. Ambulansya! Game na to ah! Gago! Gago talaga oh! Yeah. Game na to ah! Patay ka naman. Ngayon ka magpupugihan sa akin. <laughs> Pogi oh. Bam. Anong ay ay kaya ay ay ka ng ay eh. Hindi na may pato. Ay! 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 Napopoglihan na sa'yo. Eh! Kanina tanga ka daw, ngayon pogi ka na. Kasi pag papalitan na yung hammer man eh. Ah! Oo. Sa yan mo! Ano, ributin na may bula? Ay! OY! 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 La, pasok eh. HA! Hey! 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 Ang <laughs> <laughs> daming tricks ginawa. Ano? Ah, napapainom? na ba? Sige ka. Ano yan? Ano yan? Hindi. ka. Sir, bayad tayo rito pag nabasag to. <laughs> Tignan mo may igay yung 9. Eh. Tignan mo lang. Diyan lang yan. Papasok yan? Diyan! Dito? Dito papasok yan. Pero may baso. Okay. Pag nabasag, bayad kami ni Sir. Sir. lang. Laman ah. Oh, wala magsasalita, kinakabahan ako baka mapasok. Baka mapasok yung baso eh. Ay, gumanto. Ah! Kinakabahan na po. Haratin yung butas niya. Harangan natin. Harangan oh! natin. No, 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 Hindi pwede. Gusto nga niya lagi pinapasok eh. Basta yung puti, ano? Wala na. Hindi, hindi na mo. Hindi na mo. O oh, hawakan mo lang. Ganit, ganito, ganito, ganito tumira yung hammer man. Papakita ko paano tumira si hammer man. O, oh, mo to. Pinang mo to ah. okay. ha. Okay, Sige. Pag yan, di pumasok. Eh, di tado